Pero okay na po siya. Gate valve, gate valve, flow meter, fire hydrant.
Yung may pamispan dito. Pamispan lang.
So, open na po siya. Three turns open. Wala pong tagas. Tatabunan na po namin.
Bukas ba ito?
Buksan mo yan. Sarado yan eh.
Ganito ka. Ganito no?
Ah.
Sige, buksan mo. Full open ba?
Huli mo. Sige, todo mo. Third. Hanggang sa minto na siya.
Bukas ba ito? Patay.
Patay. Tignan mo kung patay yan. Patay mo lang yan. Oh. Oh. Tagal mo ang third. Bilisan mo. Oh, tama na. Isa naman, patay mo may yan. Ditos. Bigay mo kay J C. Ayan pala. Sige, papunta rito. Ayan. Okay na.
Sige.
Sige.
Tatakbo ba ito na sa? Ito na.